Stud service kami ngayon dito sa Binmaley. Dalawang aso po yung aming dala ngayon dahil nag-stud sila. Ayan. Hmm. Ito na kami. Super. Mm-hmm. I-serve mo itali mo. Hmm. Dahil, balik na pa rin. Tutok ko na.
Ya tamo.
Ito na tuloy. Bo, ano para kang bading. Mabait kasi ita. Hindi siya, hindi siya pang breed, pang pet siya. Ikas mo par, agatan batik, nainos ko lang ko.
Hmm.
Hmm. Yan, bigay lang yan sa akin. Yan yung sinasabi kong binigay.
Ay,
Ang gusto ko sa kanya, anang nang ko'y personalidad niya pagiging pet. Mabait siya, malambing, no inorso ko lang mo, no imbulos mo, ito kay batikan, arawid disgrasya. Aluhan sa may no aron niya asuya, no balot sika, di ba? Ang kapit babalot sika to, no imbulos mo, imbulos mo. Sika to ande. Ayun, tato ko na. Ito lang. Hindi, baka gabay ko nung kinat na eh. Ah, ganyan mo na eh, pugma mo na eh. Baka kung kilala mo, ang bayo na eh.
Wah.
Wala, ano pa?
Nalikat.
<laughs> Namin mo. Masali ko, masali ko. Hmm. Naka-load mga boss. Hmm. Second session, final session natin. Si Ragnar ay bagong gupit ngayon, bagong groom ho tayo ngayon. <laughs> Naka-poodle fit siya, na high, nakataas. Ah, ayan.
Medyas.
Nakamedyas po yan. Ano ito laming ngaran ko sa so, biyo. Ano laming ngaran ko? Wanda. Wanda. Ay, oh, Ragnar X kay Wanda. Ah, ayan, pakita po natin sa video yung ating yung kanyang mukha dahil iano natin to sa YouTube channel. Oh, Wanda.
Wanda.
Ganda.
Wanda Woman.
Hmm.
Pare, ano na lang. Ah. Hmm, ayan si Wanda, oh. Ang ganda-ganda, oh. Baby face, oh. Ah, parehas silang baby face, oh. Ah, parehas silang maliit. Pero mas maliit pa yung lalaki natin. Small siya. Yan si Ragnar. Ah, bali si Ragnar ay Choco. Ah, back to back Choco yung kanyang da- daman, sir. Meron siyang P C C I. Yan, ah, ang ganda ng face.